Go ahead, Senator J B.
Yun po, ah, Mister Chair, kung maano si J P Mendoza. Ah, si Miss Sally Santos po, andito po. Ah, Miss Sally Santos, ah, nung nakaraang hearing, nabanggit niyo po na ang kalakaran sa First Engineering District ay humihiram, kay, humihiram sila ng lisensya at kayo po ang isa sa nahiraman at si Wawaw. Sino po po ang ibang mga kontraktor na nahiraman nyo ng lisensya?
Mister Chair, Your Honor, pwede po ba bago po ako magsalita? Pwede po bang humingi po ako ng protection?
Po.
Uh, second, Miz Santos.
Ah, bago po magsalita, pwede po ba akong makahingi po ng protection?
In your requesting for legislative immunity or protection, you want to uh, remain here under the protective custody of the Senate, of the committee.
Protection po, yes po. Para,
Is that what you're asking, ho?
basta, basta po protection po kasi natatakot.
Hindi, anong klaseng protection? Physical, legal, anong klase po?
Ay, Your Honor, pwede po ba magpaalam po muna ako sa abogado ko?
Go ahead, go ahead.
Saglit lang po.
Yes, kamo, you, you discuss yung, yung threat sa buhay mo. Yes, protection from.